Hello mga kaibigan, mga masigasig na sumusubaybay. Mapagpalang araw ng Huwebes sa inyong lahat. Nasa ikapitong araw na tayo sa buwan ng Disyembre. Kumusta naman kayo at kumusta naman ang iyong mga pagninilay? Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig, patuloy na pagtangkilik sa napakasimpleng layunin at napakasimpleng pagninilay ng vlog na ito. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa inyong patuloy na pagkikig-share sa mga vlog na ito sa inyong mga kaibigan. Kinikilala ko inyong pakikiisa sa adhikain na maipaabot ang pagninilay na ito sa bawat isa. Lalong-lalo na sa mga gumagawa ng mabuti paggamit ng kanilang mga cellphone. Maraming salamat sa inyo. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at nakakatuwa naman na yung iba ay nagsasabi na habang may ginagawa, sila ay nakikinig. Maraming salamat. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 21, versikulo 24 hanggang 27. Jesus said to his disciples, "Not everyone who says to me, 'Lord, Lord,' will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father in heaven. Everyone who listens to these words of mine and act of them will be like a wise man who built his house on rock. The rain fell, the floods came, and the winds blew and buffeted the house. But it did not collapse. It had been set solidly on rock. And everyone who listens to these words of mine but does not act on them will be like a fool that built his house on sand. The rain fell, the floods came, and the winds blew and buffeted the house, and it collapsed and was completely ruined." Mga kaibigan, ang mabuting balita ng Panginoon. Napakaikli lang ng ating pagbasa ng ating ebanghelyo sa araw na ito, sa ikapitong araw sa buwan ng Disyembre, sa unang linggo sa pagdiriwang natin sa buwan ng Adviento. Pero napakaganda ng kanyang mensahe. Sabi niya, ang sino man na nakikinig ng salita at gumagawa nito ay kagaya ng isang tao na nagtayo ng bahay sa ibabaw ng bato. Ngunit ang nakikinig at hindi gumagawa nito ay gaya ng isang tao na nagpatayo rin ng bahay pero sa ibabaw ng buhangin. Kaya nang umulan, bumaha at may malakas na hangin, ito ay tuluyan na nasira. Kaya mga kapatid, oo, ito yung pinakamalaking hamon sa atin. Madali lang sabihin na tayo ay Kristiyano. Madali lang sabihin na marami tayong kaalaman tungkol sa Panginoon. At kahit pwede pa tayong magtalumpati ng napakahaba, bigkasin lang natin at papurihan ang Panginoon, pwede natin gawin yon. Pero kung ang lahat ng kaalaman na mayroon tayo at ang ating pagkakilanlan sa Panginoon ay hinding-hindi makikita sa ating buhay mismo, ang lahat ng ito ay pawang kasinungalingan lamang. Kaya sana tayo na mga naniniwala kay Kristo ay magsikap na maisabuhay ang ating pagkakilanlan sa Kanya. Patuloy tayong gumawa ng kabutihan, makinig, at higit sa lahat, patuloy na magbigay kahalagahan sa bawat isa. Amen. Sa ating panalangin, maraming salamat Panginoon sa iyong kabutihan. Turuan mo kaming maging mabuti sa aming mga gawain. Tulungan mo kaming magkaroon ng sigasig na pananampalataya upang sa gayon ay maihayag namin ito ng may buong kagalakan sa pamamagitan ng aming paglilingkod at pagtupad ng iyong kalooban. Amen.